Hi guys!
Off to movie date!
Yes!
<laughs> Hello, hello, shout out!
Diyan tayo pupunta, oh. Inita, uy.
Ano
Ang kinukunan ko yung salamin. Uy, kwarta. Ano bang papanoodin natin?
Horror, ikaw doon.
Uy, sa gitna ako ha. Takot ako.
Ay, nauna.
Sa gitna ako. O, ayan. Binili namin tong sinihan. Huwag na kayong magulat. Amin na to. Tama din kasi hindi ko makikita yung aswang.
Hindi ka nga mahadlok sa bahay mo, ikaw lang mag-isa.
So, dito na kami. Kami na ngayon ang awu!
Buang na. Buang na, nabuang na. Nabuang na.
Awu!
Gila na ba? Mainom sa ko kay murag.
Yan na day.
Kaya maputla na kami. Wala na kaming kulay. Wala na. Ayan na, bulanit na kami sa kakasigaw. Ah! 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 Bye-bye namin. Bye, Tom Cruise. Bye.
Hi!
The movie's still on.
Diba?
Yeah.
Ay, kay ang madam na to.
Madam, come here, madam. Come. Ang sharing bucket mo.
Ilabas niyo sila sa kulungan.
Inayaw ng <laughs> Tanawa na nasusulungan ng kulungan.
Ilabas niyo sila sa kulungan. Kayo ang nasa kulungan. Kinulong ko sila.
Super.
Char lang yun.
Naroon na si chicken. Chicken ba na? Kadali, kadali lang inay.
Siya naman daw.
Banana. Chicken.
Ganun yun.
Ikaw.
Ako.
Unsay na, unsay na.
Na niya.
Pinadayot nila ako, oh. Sila ni duha, oh.
Tama na kay mo ha. Pwede pagkampun.
Na, tapos na.
Ayan na.
Ah.
Wow! Gago. Gago ka ba? Muna sila. Mailan man gyud yung mga ano oy.
Labo.
Hi. Pagkauwaw raw.
Hi, guys! Hi, guys! Kain na dire.
Sabi?
Thanks for watching! Don't forget to like and subscribe. Take two mamaya pag nakaharap sila. Kasi puro likod. So, don't forget.
Hi guys.
So, don't forget to subscribe.
We're done.
Sabihin niyo, don't forget to subscribe, like.
Don't forget to like and subscribe.
Don't forget to like and subscribe. Bye.
So, bye!
Bye.
<laughs>